Hello guys, good morning everyone. Nandito ako ngayon guys sa Tagum City. Tingnan niyo guys yung daan nila, ang ganda oh. Makikita ninyo guys ang linis-linis ng daan nila. Ito yung hospital nila dito, Tagum Doctors Hospital. Yan guys, sobrang ganda guys ang daan nila dito guys. O tingnan nyo. Ang laki ng ano, ang luwag ng kalsada nila guys. Oh, 6 lanes yung daanan nila. Yan guys. Tingnan nyo ang gitna ng kalsada nila guys. Oh. May mga tanim guys. Sobrang ganda talaga guys. Pag makikita nyo sa personal. Grabe yung mga tanim nilang puno guys. Oh. Na uniform talaga yung mga puno nila. Yan guys, oh. Wala kang makikitang sira na kalsada na madaanan mo guys. Grabe ang flow ng daloy ng biyahe guys, oh. Walang traffic dito guys. Kahit kailan hindi ka makakakita ng traffic sa daan kasi ang laki ng kalsada nila dito. Yan, tingnan nyo guys. 3 lanes sa kabila at saka 3 lanes din sa kabila. Tingnan nyo guys. Walang traffic dito guys. Sobrang flow ang ano nila, ang biyahe. Yan guys. Oh. Wala kang makikita kahit isang sira sa daan guys. Grabe. Dito lang ako nakakita guys ng daan na ganito guys. Sabi nila ito daw ang pinakamalaki at pinakamalinis na daan or kalsada dito sa Pilipinas guys. Pinakamalaki at pinakamalinis na kalsada dito sa Pilipinas ay ang Tagum City. Yan guys, oh, ang ganda. Sobrang ganda talaga guys. Para kang nasa ibang bansa guys, oh. Tingnan nyo yung ano. Yan, parang langit na yung nakikita mo guys. Yan, ang ganda. Oh, tingnan nyo guys. Napakalinis ng daan nila dito guys. Oh, wala kang makikitang sira na daan na madadaanan mo guys.
Yan, ang ganda, sobrang ganda talaga, guys. Napakaganda i-travel pag ganito yung kalsada na dadaanan mo, guys. Sobrang flow ang dagan ng sasakyan. Yan, ang linis dito, guys, sobra. Wala kang makikitang basura sa daan, guys. Kahit isang piece lang ng cellophane or ano, wala kang makikita, guys. Sobrang linis talaga, grabe. Yan, guys, oh, tingnan nyo. Wow, ang daming puno sa daan nila, guys, at pare-pareho talaga yung mga puno na nilagay nila.
May Marlboro gas po.
Yan, guys, sobrang ganda talaga, guys, dito, guys. So, ito yung tinatawag na pinakamalinis at pinakamalaking daan dito sa Pilipinas, guys. Tingnan nyo yung mga puno, guys, oh. Wala kang makikita na iba. Pare-pareho sila, guys, oh. Yan. Pare-pareho ang mga puno na nilagay nila, guys. Tingnan nyo yung clouds, guys. Parang may rainbow. Yan. Tingnan nyo, guys. Sobrang ganda talaga, guys. Ang layo pa ng biyahe namin, guys. Patungo pa kaming Surigao, guys. At ito lang yung nakikita kong daan na napakaganda, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Ang lawak ng daan nila. Tingnan nyo, guys. Ang laki ng ano nila. Ang laki ng daan nila, guys. Yung kalsada nila napakalaki. Yan, tingnan nyo, guys, oh. Ang linis-linis ng daan nila dito, guys. Wala kang makikita kahit isang pirasong basura na nasa daan, guys. Yan, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Walang traffic, guys. Grabe. Kahit ilang libong dadaan dito na sasakyan, guys, hindi nagtra-traffic. Tingnan nyo, guys, oh. Sobrang fresh tingnan yung daan. Yan. Pwede kang matulog sa daan, guys. Hindi ka madisturbo kasi ano, walang sira kahit guti, kahit ni konting sira sa daan, wala kang makikita, guys. So, tingnan nyo, guys. Napakalinis talaga, grabe, guys. Yan ang mga puno, guys. Oh. Ang mga puno yung nagbigay ng ano, view sa daan. Tingnan nyo, guys. Napakaganda talaga, guys. Yan.
Ganda, guys. Yan. Ang ganda ng sikat ng araw, guys, oh. Yan. Napakaganda ng sikat ng araw, guys. Kasing ganda sa dinaanan naming ano, kalsada, guys. Yan, guys. Tagum City. Yan. Ang ganda, guys. Sana, guys, ay samahan niyo ako sa iba ko pang mga videos, guys, na i-upload at sana, guys, i-subscribe ninyo si Mama Joan TV. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe, guys. Yan. Thank you, guys. Bye.